Sa pagpapatuloy po ng usapin sa mga aksyon at programa ng N A P C at ng mga departamento at sangay ng pamahalaan laban sa kahirapan, alamin po natin ang mga hakbang na ginagawa ng N A P C at Mindanao Development Authority para masugpo ang kahirapan sa Mindanao. Tututukan natin ang convergence o ang pagsasama-sama ng mga programa at stakeholders sa patuloy na pagpapaunlad ng mga komunidad at pamayanan. Dito pa rin sa National Anti-Poverty Commission, Aksyon Laban sa Kahirapan. Makakakwentuhan natin ngayon dito sa ating programa si Assistant Secretary Romeo Montenegro mula sa Mindanao Development Authority upang talakayin ang pangunahing mandato ng Mindanao Development Authority o MINDA at kung paano nakatutulong ito upang labanan ang kahirapan sa Mindanao. Good morning. Welcome po sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning, Josh.
Sir, Asec, ano po yung pangunahing mandato ng Mindanao Development Authority o ng MINDA? At from your perspective, sa anong paraan po ito nakakatulong para labanan ang kahirapan, particularly sa Mindanao?
Ang Mindanao Development Authority ay uh, isinagawa uh, sa pamamagitan ng um, R A nine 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 six noong twenty ten at inatasan itong uh, pag-isahin ang iba't ibang uh, plano, polisiya, programa ng uh, iba't ibang uh, ahensya ng gobyerno mm-hmm. para o upang magkaroon ng uh, mas uh, pinaigting uh, na pagpapatupad uh, ng mga programa na naaayon sa pangangailangan uh, ng mga taga Mindanao.
Mm-hmm. Alright. Sa ngayon po, kumusta po ang estado ng poverty sa Mindanao?
Uh, bagamat mas mataas pa rin uh, versus national average ang antas ng kahirapan sa Mindanao, but uh, ayon sa pinakahuling datos ng ating Philippine Statistics Authority, ito'y uh, nagtala ng uh, significant uh, reduction or pagbaba uh, ng poverty um, incidence na mula uh, sa antas na uh, thirty-five percent uh, noong uh, twenty twelve, uh, bumaba ito ng uh, twenty-four percent.
Hmm.
Pinakamalaki ang naitalang pagbaba ng poverty incidence, lalo-lalo na sa B A R M region.
Hmm.
Mula fifty-five percent uh, poverty incidence noong twenty twelve, uh, bumaba ito to thirty-two percent um, noong um, twenty twenty-three. Ito ay nagpapakita lamang uh, ng mga pagbabagong nangyayari, lalo-lalo na sa B A R M region.
So thirty-five to twenty-four, then fifty-five percent to thirty-two percent.
thirty-two percent.
So that's good news. Um, sa usapin po ng programa, uh, meron po kayong ginawa sa nagdaang Mindanao Development Forum. Inilunsad niyo yung programang Building a Better Mindanao. Ano po yung pangunahing layunin ng programang ito at ano-ano po yung mga initiatives na sakop po nito?
Ang Building a Better Mindanao or B B M program ay inilusad ng MINDA uh, upang mapag-isa ang iba't ibang uh, programa at proyekto ng uh, ating uh, mga ahensya ng gobyerno, lalo-lalo na uh, sa mga isinusulong uh, na proyektong uh, agad-agad may koneksyon doon sa paglaban uh, sa kahirapan.
Mm-hmm.
Uh, ang pinakamahirap na sektor sa Mindanao ay agriculture, uh, lalo-lalo na mga farmers natin at fisher folks.
Agriculture. Okay.
Sapagkat Ayon uh, ito sa kakulangan ng infrastruktura, uh, ng transportasyon at ng enerhiya at, at kung saan uh, nagkakaroon ng uh, limited opportunity para maiangat ang value or halaga ng ating production.
Okay. Mm. Mm-hmm. Okay.
Kaya uh, sa Building a Better Mindanao, uh, isinusulong natin ang pagpapabilis ng uh, pagpapatayo ng mga infrastruktura sa Mindanao.
Mm-hmm.
Tulay, uh, daan, uh, na kung saan kumukonekta sa ating production areas, doon sa value-adding centers at uh, doon sa ating export gateways.
Okay. Mm-hmm.
Uh, isinusulong din natin sa Building a Better Mindanao ang resiliency sapagkat uh, mga nakaraang dekada, ang tawag namin sa Mindanao, typhoon free. Pero ito'y hindi na <laughs> ngayon hindi na ang, ang nakikita nating uh, pangyayari.
Aha. Ngayon, iba na. Oo.
Kaya uh, ang Mindanao ay uh, sinusulong na rin ang, ang resiliency.
Mm-hmm.
Uh, isa din dito sa isinusulong natin ang uh, malinis na enerhiya. Kaya uh, tinatarget ng uh, Mindanao ang uh, uh, pagpapataas ng uh, contribution ng renewable energy uh, na ating source of electricity.
Okay. Mm-hmm.
So, iilan lang ito sa mga isinusulong natin uh, under uh, the Building a Better Mindanao na tumutugon uh, sa mga pangangailangan, lalo-lalo na sa mga kanayunan uh, na ating tinitingnan na siyang uh, magkakaroon ng oportunidad uh, na maiangat ang kanilang uh, buhay.
Mm-hmm. Isa lang ito, itong agriculture, and, pero tinututukan niyo rin po yung ibang sectors, tama po?
Ibang sectors, uh, lalo-lalo na sa pakikipagtulungan ng ating uh, pribadong sektor.
Mm.
Uh, isa sa nakita namin uh, batay sa pagsusuri na naging kontribusyon ng pag-improve ng ating uh, poverty uh, reduction uh, sa Mindanao, uh, sa pagbaba ng antas ng kahirapan, ay ang uh, umaangat na confidence ng private sector, ang pamumuhunan ng ating pribadong sektor uh, sa iba't ibang uh, sangay uh, ng, ng uh, pagninegosyo.
Mm-hmm. Okay. That's good. More investors po. And uh, we heard na meron po kayong ginawang the twenty-first Board of Directors meeting sa MINDA. Ano po yung mga mahalagang usapin o yung mga tinalakay nyo dito na tumutugon sa pangangailangan ng mga batayang sektor sa Mindanao?
Uh, tinalakay uh, kamakailan uh, ng mga miyembro ng Mindanao Board uh, of, of Directors or Mindanao Development Board of Directors na uh, kinasasakupan ng mga Regional Development Council Chairpersons uh, sa Mindanao.
Okay.
Uh, uh, kasali na rin dito yung Chief Minister ng Bangsamoro Region. Uh, tinalakay ang mga prioridad uh, na kailangang paigtingin uh, ng, ng uh, iba't ibang ahensya sa Mindanao. Uh, of course, kalakip na rito yung uh, pagsusulong natin ng infrastruktura sa agriculture.
Mm-hmm.
Um, sinisigurado nito na konektado lahat ng proyekto doon sa pangangailangan ng mga komunidad. Um, ang pangangailangan din uh, sa Mindanao ay patubig para sa ating uh, uh, mga kanayunan uh, sa pag-improve ng ating agriculture.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, tinitingnan din ang pagsulong ng digital connectivity uh, uh, para maipaabot pa ang, ang, uh, ang ating mga kanayunan at uh, iba't ibang lugar sa Mindanao uh, sa mga oportunidad na na binibigay ng uh, digital connectivity.
Mm-hmm. Alright. Para makasabay na rin sa ibang uh, rehiyon sa, dig- sa digitalization na mandato rin ni Pangulong Marcos Junior Pero kumusta po yung update sa yung sa sinasabi niyo pong infrastructure projects?
Yes.
Um, is it ongoing or kailan po magsisimula?
Ah, tuloy-tuloy naman ito. Um, ang, ang antas ng uh, pag, uh, pagpapatupad ng iba't ibang uh, proyekto ng D P W H, uh, lalo-lalo na yung mga tulay at, uh, at, at daan.
Mm.
Uh, ang proyekto din ng uh, Department of Transportation and Communications, lalo-lalo na sa mga ports at airports sa Mindanao.
Mm. Mahalaga yan.
Uh, ito ay uh, nakapaloob sa uh, monitoring ng Mindanao Development Authority. At in fact, inilunsad din namin yung tinatawag na uh, Mindanao Development Project Development Tracker, na kung saan kahit sino gusto makita ano ang ginagawa sa saang lugar, ano ang update sa proyektong ito, uh, pwedeng makita ang, uh, ang status nito doon sa aming uh, ipinatupad at, at, at uh, inilunsad na uh, Mindanao Development Tracker.
Mm. Okay. Mm-hmm. At least now may transparency na. Now, going back with the programs po, uh, ano-ano po mga programa specifically ang nakatakdang pagtuunan ng pansin ng MINDA para mas mapaunlad pa yung mga komunidad sa Mindanao?
Um, sa mga darating na taon, uh, especially under this administration, uh, tinututukan natin uh, ang uh, pagbuo talaga ng mas pinaigting na Mindanao Resiliency. Uh, isa nito ay sinusulong namin ang pagtatag or pagbuo ng Mindanao Disaster Resiliency and Resource Center.
Okay.
Meron kasi nito sa Visayas and Luzon, wala sa Mindanao.
Mm-hmm.
At uh, sa nakikita nating mga pagbabago ngayon uh, sa, sa takbo ng panahon, uh, sa klima, kinakailangan itong itaguyod sa Mindanao uh, para handa ang ating bawat L G Us, ang bawat komunidad sa mga anumang mangyayaring um, sakuna dala ng uh, effects ng climate change.
Mm. Sa klima, oo. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, of course, uh, tinitingnan din natin na maipabilis pa ang uh, mga programa, lalo-lalo na sa agriculture value chain. Um, Pang-apat po sa buong mundo ang Mindanao sa export ng ating Cavendish banana.
Mm-hmm.
Pang-apat sa buong mundo ang Mindanao sa pag-export ng ating canned pineapples.
Mm. Mm.
Uh, pang, pangatlo sa mundo ang Mindanao sa pag-export ng ating seaweeds. Uh, pangwalo sa rubber at saka pangwalo sa tuna at iba pa. Uh, walo sa sampung uh, prime agricultural commodity export ng Pilipinas galing sa Mindanao. Kaya tutok tayo na sa, kipag, sa pakikipagtulungan with the, the Department of Agriculture o Kagawan ng Agrikultura at Pagsasaka na ito ay maipatupad iba't ibang programa na uh, sumasa, uh, na kumikonekta doon sa um, inaasahan nating uh, acceleration and improvement ng ating production at value adding sa iba't ibang uh, lugar sa Mindanao, lalo-lalo na sa B A R M.
Mm. Sigurado malaking tulong yan sa ekonomiya ng bansa kasi nga mo, mo, a majority of the productions, agriculture, Um, yung mga nabanggit niyo po ay mula dyan sa Mindanao.
Correct. At uh, nabanggit uh, makailang beses ng ating Pangulo na ang kaunlaran ng Mindanao ay kaunlaran ng Pilipinas.
Yun. Ito po, gaano po kahalaga from your perspe- from Minda's perspective yung convergence o yung pagkakaisa at pagtutulungan ng uh, iba't ibang sektor ng lipunan sa epektibong pagsugpo sa kahirapan sa Mindanao at sa buong bansa?
Mas malawak, uh, mas mabilis, mas mas malaki ang maaasahan nating uh, um, ma-accomplish or magawa kung tayo ay nagkakaisa. Mm-hmm. Kung bawat ahensya ng gobyerno eh, may iisang development agenda na isinusulong at konektado ang galaw ng bawat kagawaran at kumukonekta ang bawat proyekto doon sa isinusulong natin na iisang development agenda. Yan yung uh, kahalagahan ng convergence na isinusulong ng Mindanao Development Authority uh, doon sa Mindanao, lalo-lalo na sa Bangsamoro Region.
Alright, magandang balita po yan. Maraming maraming salamat po sa pagbabahagi sa amin ng inyong mga programa, Assistant Secretary Romeo Montenegro. Mula, muli po, napakakapanayam po natin si Assistant Secretary Romeo Montenegro mula sa Mindanao Development Authority. Kaya naman, sabayan niyo po ako at sama-sama tayong umaksyon laban sa kahirapan.